O, nakakok.
Oo.
Nakatalay.
Oh, kasi ano na niya. Tataob na niya. <laughs> Itataob na niya. <laughs> Yari. Tali mo to. Maigi. Baka hindi maano, dapat taling-tali.
Hindi.
<laughs> Ayos lang yan. <laughs> Mura lang. Yan. Hey!
Game!
Ay!
Kita ba?
Kita naman. Ayan na. Ayan na.
Ayan na! Ayan na!
Ayan na.
Itaob mo!
Ayan na. Sige. Sige. Ayan na, tataob na yan. Ayan na. Ayan. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na, isagad na na, isagad. Ay, ganun mo, para tumaob. Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan na, ayan na! Lo, kanya tibaya! Lo, ayan na!
Ayan na, ayan na. Ito na yun. Wala pa. Hindi pa niya tinaob ah. Taob mo na! Diyan niya itaob yan. Diyan niya itaob. Taob na niya yan, itaob na. Okay, taob mo na! Ayan na, ito na. Ito na.
Tataob na yan, tataob na yan.
Ayan na.
Ay!
<laughs>
Narabaw sa ito.
Okay, okay. Okay.
Kasi di ko maiday. Ganun na sana, no? Si Balas na nagpahulog dun.